Alas siyete trenta ng umaga, nagsimula ang regular voting dito sa Rizal. Sa anunsyo kasi ng Rizal government, tatlumpung minuto dapat mauunang bumoto ang mga senior citizens at mga buntis ng alas siyete ng umaga. Ilan sa mga nakatatanda, five thirty pa lang ng umaga, nakapila na sa San Isidro Elementary School. Kung may kapansanan o naka-wheelchair, may emergency accessible polling place o maaring pagbotohan pagpasok ng eskwelahan. Narito at pakinggan natin ang pahayag ng ilan sa mga botante.
Malayo ho ako eh, doon ho ako sa bandang bundok pa.
Ah, naglakad ka lang?
Opo, naglakad ako.
Oo.
Wala pong pasakyan, kaya kailangan maaga po.
Oo. Ah, okay. Tapos pero alas siyete ka pa, nahanap mo na yung...
Alas siyete po. Nahanap ko na po yung cluster ko po, tsaka pangalan.
Yung... Ah, okay. Gaano kahalaga sa inyo na yung makaboto ngayon?
Okay na po. Para po sa ano, para po sa kabutihan ng mga mamamayan at para maayos po ang takbo ng bayan.
Kasi po, mamaya masikipan na marami ng tao. Tapos, mga high blood pa kasi kami. Pag sobrang init, baka aabutin na kami ng high blood kasi pag sobrang init, parang naaano na po kami. Kaya mas maganda maaga para makapag-relax na kami bago mag alas nuwebe. Kasi alam naman natin nga kung sino ang mas makatulong sa atin. Kahit bayaran ka pa ng pera, hindi mahalaga yon. Ang kailangan yung puso mo kung sino ang mas komportable at makatulong sa atin kung tayo nangangailangan. Opo, yun.
Dayan, seven A M hanggang one P M maaaring uh, bumoto, no, yung uh, mga senior citizen uh, at uh, mga buntis. seven thirty hanggang three P M naman sa mga regular voters. Uh, sitwasyon dito, Dayan, no, makikita nyo na abalang-abala na nga dito sa San Isidro Elementary School. Uh, lahat ng botante ay uh, desidido nga na bumoto. Sa may pagpasok nga dito sa eskwelahan, uh, halos mapuno na rin, no, yung emergency polling precinct uh, para sa mga P W D at uh, mga senior citizen. Doon na, uh, Dayan, ay uh, pinapapirma sila ng uh, waiver. Nakatunayan, pumapayag sila, Dayan, na yung mga support staff ang maguhulog ng kanilang mga balota. Dayan.
Okay, Karen, sa likod mo, kita natin, ano, parang may kumpulan dyan ng mga tao. Ano ba ang kanilang ginagawa dyan? Are they checking yung kanilang mga polling precincts? Wala naman bang nagiging aberya o reklamo mula sa ating mga botante na maagang pumunta ngayon dyan sa eskwelahan na yan, Karen?
Yes, Dayan, ang sistema kasi dito sa may covered court ng eskwelahan, nandoon yung mga electoral boards para nga hanapin yung kanilang uh, mga cluster at uh, precinct number, at uh, nakapaskil naman sa mga bawat building uh, ng uh, eskwelahan yung uh, kung saan uh, nakaroom yung uh, kanilang uh, mga cluster number, at iyon yung pinagkukumpulan uh, dito sa may uh, aking likuran. Kanina, Dayan, no, may isa tayong P W D na nakausap na nawawala yung kanyang uh, pangalan, na inaasikaso naman na siya ng uh, support staff, pero wala yung pangalan niya dito sa emergency polling precinct, pati na doon sa room number na kanyang uh, pagbobotohan dapat kung hindi man siya uh, boboto dito sa may ah, priori- ah, priority lane. Pero kanina nga ang ah, huli nating ah, kausap sa kanya ay ah, sinamahan na siya ng ah, support staff doon sa kanyang ah, room number. Diana.
Ayan, mahigit natutugon na naman yung assistance na kailangan ng ating mga botante. Maraming salamat sa report mula po dyan sa Rizal, si Karen Villanda.